What's up guys? What's up mga idol? What's up mga kabro Tiger Vlogs? Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong mukbang na naman. So habang medyo umuulan, kailangan natin humigop ng mainit na sabaw. So yun guys, meron tayo ditong naluto ng bangus. Sinigang na bangus. Yan mga idol. Dito natin ilalagay sa ating pangmalakasang lalagyanan. Ay higop ng mainit na sabaw. Yan mga idol. Hindi ko na nalagyan ng siling haba at nakalimutan hong bumili. So nilagay ko na lang din yung talbos ng sili. Yan. Siyempre mga idol, kanin. Para sa ating mukbang. Yan. Tubig. Yun mga idol, bago tayo mag-umpisa magmukbang, tayo muna yung magpi-pray. Lord, maraming salamat po sa pagpapalang ito nasa aking harapan. Patuloy na magsilbing kalakasan na aking physical na tao sa pangalan ni Jesus. Amen. O, bakbaka na! Tak! Siyempre, meron tayo dito siling labuyo. Ating lalagyan. Yan. Para pampagana ba? Pampagana! Oh. Atak! Higop muna tayo sa baho mga idol. Ah, suabe. Kapit ang halang sa labi. Wow. Ito guys, yung atay, oh, sinama ko. Atak! Mga idol, huwag po natin kakalimutan. Please follow, like, and share. Maraming salamat mga idol.
Mga idol, bubulos pa tayo ng konting kanin. Yan. Busog na naman si Bro Tiger Vlogs. Ah, tubig muna, tubig. Busog na si Bro Tiger Vlogs. Maraming salamat mga idol sa inyong panonood. Paalam!